Na mawawala ng wifi pagka nag-brownout pag meron ka na nitong Avidus UPS power supply. Pwede mo nang itago yung ganitong power adapter na kasama ng wifi mo. Tawag nga pala dito is yung Avidus S60. Ito yung 6,000 mAh na UPS power supply. Isang kagandahan kasi pagka gumamit ka ng UPS power supply, pagka nawala na kuryente, maiiwan pa rin naka-on yung wifi mo. Especially kailangan natin to ngayong magtatag-ulan. Di ba pagka bumabagyo minsan nagkakaroon ng power outage, nawawala ng kuryente. So ito yung kailangan natin para kahit na nag-aantay tayo magkaroon ulit ng kuryente, meron pa din tayong internet. Before, ang ginagamit ko pag may bagyo at nawawala ng kuryente, sinasaksak ko yung pinaka-router namin sa power station. So para siyang power bank ng wifi router natin. Ito yung magbibigay pa rin ng power dun sa wifi natin kasi meron siyang 6,000 milliamperes na capacity ng battery niya. And meron din siyang overcharging and over-discharging protection. At least, habang nag-aantay tayo na magkaroon ng kuryente, is nakakapag-internet pa din tayo. Sa pag-install, madali lang siya. Power supply. Ito yung router natin. Lalagyan natin sa outlet to. And as you can see, inon ko na siya. Umilaw na. Gumana na yung Avidus natin na UPS power supply. And try naman natin patayin yung kuryente. So, switch off natin to. And as you can see, gumagana pa din yung wifi natin. So, ito yung outlet niya. Tanggalin ko para mas makita nyo. Ayan na siya. Oh. So, wala nang nakasaksak pero gumagana pa din yung wifi natin. Para sa akin, sulit na sulit na magkaroon ng ganitong UPS power supply para sa wifi natin. So especially, papalapit na yung rainy season, magkakaroon na ng bagyo at mapapadalas na naman yung pagkakaroon ng brownout. Kung kailangan mo ng ganitong klaseng product, ilalagay ko na lang yung link nito dito sa yellow basket.